Kamusta mga tol? Back to back triple double si Alperen Sengun mga tol. Parang style Jokic na nakikita ko sa kanya eh. Abay, tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, game. Si Alperen Sengun mga tol, siya yung number sixteen pick ng Houston Rockets noong twenty twenty-one draft. Sa Summer League pa lang nakita ko na to eh. Doon ko pa na to napanood, sinabi ko na dati, di ba? Malamang siya yung steal ng draft na yon. Fourth year na niya this season and so far sa fourteen games, nag-a-average siya ng seventeen point five points, eleven point four rebounds, four point nine assists, zero point nine steals at one point five blocks per game. At ito ha, kung ikukumpara natin yan sa pang-apat na taon ni Jokic dati, twenty point one points, ten point eight rebounds at seven point three assists per game. Medyo dikit ng konti eh, no? At ito nga mga tol, last two games nila Sengun, ayan, back-to-back triple doubles pa nga ang ginawa niya. Laban sa Clippers, sixteen points, ten rebounds, ten assists, two steals at dalawang butata. three out of nine sa field goals, one out of three sa three points, pero nine out of ten naman sa free throws. Laban naman sa Chicago Bulls, twenty points, eleven rebounds, eleven assists, isang butata, nine out of fifteen sa field goals, zero out of two sa three points at two out of three naman sa free throw. Back to back triple doubles nga ang ginawa, ang kulit nyo eh. Ah, ito yung laro niya laban sa Bulls ha. Kalamitan ginawa sa kanya, pina-screen siya dito para sa pick and roll. Tapos eto naman, napasahan siya sa may elbow. Tingnan niyo tira mga tol, oh. Hindi ko talaga maintindihan kung normal shot ba niya yan o pa-floater yung ginawa niya eh. Parang tira ba nun ni Joker yung ginawa eh, no? Pero swak naman. Pero kung naaalala niyo mga tol, breakdown natin dati sila Sengun, di ba? Paborito talaga niyang gawin yung mga ganyan tira, yung bigla na lang ibabato ng ganyan. Ano, pamilyar ba ng konti? Parang kagaya ng mga tira ba nun ni Joker yung ginagawa niya eh. Wala sa forma pero pumapasok palagi yung tira. Ah, ito pa isa, kakaibang tira na naman, semi-fast break, binigay sa kanya ni Bayabas, oh. Kaya kita niyo yung tira niya mga tol, oh. Tanong ko sa inyo, ilan ba ang sentro sa N B A na gumagawa ng ganyan tira? Marami ba? Ilan? Eh baka sila dalawa ng Joker, nakikita ko tumitira ng ganyan eh. Pero kitang-kita talaga yung skill ni Sengun sa larong ito mga tol. Ayan, isolation, sumalaksak, sumanda. Tapos ayan, no, biglang one-legged by the way ni Dirk Nowitzki, ang ganda, patay ka dyan. At yung nakakatuwa dyan mga tol, no? Kasi hindi naman to kagaya ng mga athletic na big man eh. Parang si Joker talaga ang bagal eh. Pero kapag gumalaw tulad niya, tinan mo, ang ganda. Makikita mo talaga kagad yung skills niya. Ang galing eh, no? O, ito pa isa, salaksak. Tinan niyo mabuti mga tol ha. Yung biglang hesitation na ginawa niya. Ayun, nakita niyo, ayun no? Kunwari titigil na siya, pero yan, bigla niya binawi. Nice, iwan na iwan talaga si Vucevic Sotto eh. Olay up yan. O, ito pa, pick and roll naman dito. Tingnan nyo ulit mabuti ha. Pagkapasa kanya, ay kita nyo, ayun no. Nalito na nga si Josh Manganorgidi. Nakabuelo tuloy. Tabi dyan, tol! Dak, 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 dak! Pero mga tol, halata, di ba? Hindi naman talaga siya ganun ka-athletic eh. Mas maraming athletic na sentro kaysa sa kanya sa N B A. Pero yung style tsaka gulang talaga, yung lamang siya eh. Nakaumong yung siko eh. Oh, parang style Joker talaga nakikita ko rito eh. At sa rebounding, matigas din to mga tol. Eh, tingnan mo, ang tagal na sa loob pero wala pa rin three seconds na tinatawagan eh. Na huwag nyo gagayahin yan ha. Eh, tuloy, nakapwesto siya, nakatipin pa nga. O, ito, fast break naman ng Bulls. Tingnan nyo konti pagkakaiba ha. Yung kina Peliton Chet tsaka yung Bayaman, di ba? Palagi ko sinasabi, tinataas muna nila yung kamay nila bago pa sila tumalon. Pero sila Sengun, ayan, pinamubuelo niya yung kamay niya pagtalon niya eh. Pero yan, wala naman niya, na-rebound na nga niya.
Pero kung box out pag-uusapan mga tol, parehas lang ni Paliton Chet tsaka ni Wembanyama yung ginagawa niya eh. Hahanap muna ng box out tapos tatalikuran nila at haharangan ng braso ng ganyan. Ayan no, ayun na rebound na nga niya. Kung katawanan lang pag-uusapan, panigurado, mas malakas yung katawan nito kaysa kay Paliton Chet tsaka Wembanyama, di ba? O yan, tinutulak na nga siya ni Vucevic Sotto pero hindi siya matulak-tulak eh. Pero kapag siya nanunulak, ayan, lakas manulak, hindi ba box out, box out eh. O yan, nice rebound na nga niya, ipinasa kagad niya palabas, open tuloy yan, four three, tungkab naman. eleven rebounds na nakakuha niya rito mga tol ha. Ayan, tumulong siya sa ilalim, kick out, kita ang bakal, four three, tungkab naman. Ayun, na-rebound na nga nila Sengun. O ayan pa isa, sumalaksak si Avril Lavigne. Si Sengun, ayan, alanganin kung tutulong ba siya o hindi eh. Kasi shooter yung bantay niya, di ba? Baka i-kick out dun eh. Pero tinira pa rin. Ayun, tinan mo, oh, hindi naman ganun kataas talaga yung rebound. Pero pwede na yung ganyan. O, ito pa isa. Ito, wag na wag niyong gagawin sa mga liga-liga sa atin. Ito, kaya kita niya, oh. Sa FIBA mga tol, kapag tumanggap ka ng ganyan at inangat mo yung pivot foot mo nang hindi mo pa nabibitawan yung bola ha, traveling na yung ganun eh. O, ayaw niyo maniwala. Ayan ang rule, tingnan mo, oh. The pivot foot may not be lifted before the ball is released from the hands. Kaya ang dami talaga natatawagan ng traveling sa N B A kapag naglalaro sila sa international competitions, di ba? Pivot foot, kaliwa, humakbang, tinaas ang pivot foot, hawak pa yung bola. Traveling sa atin yung ganyan. Sa N B A actually mga tol, ganun din yung rule, parehas lang eh. The ball must be out of the player's hand before the pivot foot is raised off the floor. Pero ang totoo, hindi nila tinatawagin traveling ganyan. Hindi ko alam kung bakit eh. Ayan, tuloy ang laro, nakapeke, drive and kick out, open niya, four three, two cup. Ayun, na-rebound na nga nila Sengun. O, ito pa isang traveling, di tinatawagan. Tingnan mo, tinanggap yung bola, di ba? Tingnan nyo mabuti yung paa. Ayan, nakitang-kita. Parehong inangat yung paa, binaba. Tapos, humakbang pa ng isa pa. Naku po naman. Traveling na traveling na yan, ganyan eh. Pero bigla sumulpot sila Sengun, reverse layup, wala. Ayun, na-rebound na nga ulit ng lasing. At magaganda yung mga pasa niya rito mga tol ha. Eh sumalaksak siya, naipit siya sa ilalim oh. Nakatingin siya sa weak side corner, di ba? Pero no look post palang ginawa. Ganda, hayop, tak tak. O ito, play naman sila. Pasa sa kanya sa elbow, tapos i-screen sa corner. Ayan yung cut, tingnan mo oh. Napaswitch tuloy bigla yung depensa. Simpleng-simpleng pasa lang yung ginawa. Maliit kasi yung bantay eh. By the way, patay ka dyan. Yan yung maganda kay Sengun mga tol eh, no? Yung parang ginagawa ng Nuggets kay Joker sa ibabaw, yun din, doon din siya pumapwesto, doon din siya pumapasa. Kaya tinan mo, hindi pa nga nakakasil, naipasa na kagad niya. Ang ganda oh. Bayabas, pumeke, tumira, pabanda, patay ka kay Bayabas. Eto mga tol, tingnan nyo mabuti ha. Kopya-kopya talaga nila yung play sa Nuggets eh. Kaya Sengun yung bola, yung isa, tinan mo, kakat yung isa, tapos hahanap yung isa, diba? Sa Nuggets yung play na yan eh. Ayan na, libre to si VanVleet, jumamper, patay ka dyan. Yan mga tol yung isang dahilan kung bakit sinasabi ko kanina, style Jokic ang ginagawa kay Sengun eh. Play di kasi na Nuggets talaga yung ginagawa ng Rockets eh. Hanap na naman kay VanVleet, jumamper, assist na naman yan. O ito, semi fast break, ang baba ni Vucevic Sotto, pero di tinira. Hand off screen na naman yung ginawa. Nakabuelto si Jalen Green minded, pumloater, assist na naman yan. Kaya hindi nakakapagtaka talaga mga tol na nakaka-triple double si Sengun kasi yung ganyan play oh, hahand off siya tapos titira na, assist na kagad yung ganyan eh. Kahit nga si Joker nakakarami ng assist sa ganyan eh, patay ka dyan. O yan pa, tinan niyo mabuti, oh, doon na naman niya tinanggap, di ba? Ganyan din madalas ang ginagawa ng Lakers ngayon play na yan eh. Ayan, nakakat na nga, nice pass, assist na naman yan.
Ang dami talaga magaganda nangyayari kapag napapasahan siya dyan sa may elbow na yan. Ayan, tumulong si Josh Kanurgidi, oh. Pinasa niya kagad tuloy sa corner. Open tuloy sa Bayabas, four three, assist na naman yan. Oh, ito, fast break naman. Siya na nagbaba, tingnan mo, oh. Hindi naman talaga ganun kaganda mag-dribble to eh. Pero pwede, pwede na yung ganyan. Again mga tol, style Nuggets din yan, di ba? Kadalasan kasi sa Nuggets, si Joker nagbababa din sa fast break yun eh. Ayan, pinasa kagad niya, inatake yung close out. Bayabas, tuloy-tuloy. Hanip ka na, Bayabas. Ayun, triple-double nga, twenty points, eleven rebounds, eleven assist siya rito. Legit naman talaga yung triple-double, walang stat padding na nangyayari. Hoy, like mo hype ka, ano na, nakalimutan na eh, no? Kanina pa nanonood, di ba? Sa pindot lang, di pa magawa, pekto sa kita dyan eh. Mag-like ka na! At dun sa isa pa nilang laro mga tol, triple-double din siya, di ba? Dito, konti lang actually yung shoot niya. Ayan, tinan mo, favorite niya, oh, tirang bano, pumasok na naman. O, ito pa isa, nakasil siya ng maganda kay Andre Paras, oh. Ayun, nakapegi pa nga, hanip ko na tol, ang ganda niya, lalay up yan. At naka-triples pa nga siya dito, ayun siya sa corner, tignan mo, oh. Ipinasa kanya, set shot, oh, halos dito malun eh, no? four three, patay ka dyan. Pero nakakuha naman siya dito na marami talagang fouls. Kaya ang dami niya nakakuha free throws dito eh. Eh, sinaksak si Andre Paras, oh, lumeya, foul ka dyan, tol. Ah, ito pa isa, nakakuha niya ang bola. Tingnan niyo ang gulang ni VanVleet, mga tol. Ayan, no? Sumalaksak, binangga, yung foul na naman, free throw na naman. Tapos dito naman, drive and kick out ang ginagawa ng Clippers. Tapos binax out niya. Ang gulang, tingnan mo, oh, nakahawak sa jersey eh. Hindi nakita ng referee eh. Ayun, narebound na nga niya. Tapos ayun, yung nagulangan pa yung tinawagan ng foul. Free throw na naman siya. Tapos ito, depensa naman, one on one. Tingnan niyo laterals niya, mga tol, oh. Hindi nagko-cross yung paa niya, di ba? Yung iba kasi, yung tinuturo ngayon, yung nagko-cross na yung leg sa laterals, mas madali daw yung ganun eh. Pansinin niyo kay Panungkit, ganun ginagawa niya ngayon. Pero mas okay pa rin talaga sa akin yung ganyan, yung makaluma. Ayan, sinabaya, ba, oh, pasitan. Ayun, na-rebound pa nga niya. Oh, ito naman, napaswitch kay Balbas. Tapos, dinouble team si Balbas, oh. Ayan siya sa ilalim, sinasabi niya, tol, tol, ikaw na kumuha sa gitna. Kasi ako, babaksot ako dito kay Andre. Para sa, eh, wala na nga, tapi ka, na-rebound na nga niya. Ayan pa isa, screen kay Balbas. Tinamaan yung shooting arm ni Balbas, ayan, no. Pero pinabayaan na ng referee, ah, four three, tungkab yan. Ay, rebound na nga na isang lasing. At ito, maganda to mga tol eh. Kasi fast break to, tapos ayan, inilay up, wala, pero nakakuha niya yung rebound oh. Ipinasa naman niya kagad palabas, tapos inikot nila yung bola. Ayan, open niya, four three, ayan siya sa ilalim, tingnan mo, ang bigat oh. Hindi siya kaya i-box out eh, no? Ayan, na-rebound na naman nga niya. Napunta kay Bayabas, four three, patay ka dyan. Dalawang offensive rebound at isang assist yung nakakuha niya sa possession na yun. Nice! At tapos yung mga assist naman niya rito mga tol, ang dami nang galing sa mga pick and roll naman. Diyan na naman sa may elbow, ayan no. Ayun, nalito yung depensa. Kick out kagad kay VanVleet, open niya for three, patay ka dyan. Puro ganyan yung nangyari mga tol eh. Eh sa poste, nako po, dalawa yung bantay eh oh. Pero nakita naman kagad niya yung libre. Eh si Bayabas, open niya for three, patay ka kay Bayabas. Eto pa isa, pick and roll na naman. Tingnan niya mga tol, ang bilis niya talaga pumasa eh, no? Nakita niya kagad yung libre, eh, Smith for three, patay na naman. So kahit sa mga pick and roll mga tol, kapag napasahan siya sa pwesto na yan, delikado talaga eh. Ang ganda talaga no, para sa Rockets kasi marunong talaga siya mamasa eh, no? Yan, nice pass, open niya for three, patay na naman. Ah, ito pa isa, drop pa sa kanya sa ilalim, ayan, double team na kagad, oh.
Kiko tuloy sa corner, nice naman, four three na naman, assist na naman, three points na naman. At ito yung nagustuhan ko sa lahat eh, kasi mala Jokic talaga tong assist na to. Eh, tinan mo, na-rebound niya, di ba? Ayan no, pineki niya muna, tapos ipinasa talaga niya, nice naman, ayun, naawa pa nga. Tapos ayan pa, play na naman ng Nuggets ang ginawa nila, oh. Pasa kay Sengun, cut yung isa, stay yung isa, Nuggets yan eh. Ayan, libre na nga, four three, patay ka dyan. Ah, ito, tingnan niyo yung pasa rito mga tol. Ah, ang sikip ng pasa na to eh. Ayan, lumusot to. Naka-layup tuloy, foul counted pa nga. Ayun, triple-double nga rin siya rito. sixteen points, ten rebounds, ten assists sila Sengun rito. So ayun mga tol, ano sa tingin nyo? The next Jokic na nga ba ito si Sengun? Para sa akin kasi tingin ko pwede talaga eh. Andun yung potential, yung galaw, unconventional din. Yung tira, unconventional din. Yung pasa, nandun din, marunong talaga mamasa eh, no? Pero medyo hilaw pa ng konti. Siguro bigyan mo to tatlo hanggang limang taon pa, mamaw na rin siguro to kagaya ni Joker eh. Antay-antay na lang siguro tayo kasi bata naman yung team ng Rockets ngayon eh. At isa talaga siya sa mga gamit na gamit sa Rockets, mahihinog at mahihinog talaga yan for sure. O yun na panghimagas, maglege mga hitar ng mga lasenggo.